Kapag natapos na ang lahat ng gawain ko sa bahay, kailangan ko na siyang sabayan sa pagligo. May mister akong masasabi ko talaga na siya ay tamad! Na tamad sa pagpasok sa trabaho. Pero pag nagyayaya ng churot-churot, bigla na lang sumisigla. Kung pwede nga lang, magpalit na lang kami. Siya na lang sa bahay. Ako na lang ang magtatrabaho. Hindi ako nagkukulang sa pag-aaruga at pagbibigay ng lambing sa aking mister. Kilalang kilala ko na yang mister ko. Kapag may churot-churot, aba, ganado magtrabaho. Kaya para hindi siya tuluyang mawalan ng trabaho, ako na mismo ang gumagawa ng paraan. Kailangang araw-araw ay may pampagana booster siya. Gigising pa ako ng alas kwatro ng madaling araw. At kapag natapos na ang lahat ng gawain ko sa bahay, kailangan ko na siyang sabayan sa pagligo. Para sa loob ng banyo, doon na magsisimula ang kanyang pag-iinit.